Pwede bang magmay-ari ng lupa sa Pilipinas ang isang foreigner? Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hi po Attorney Chel, nakapang-asawa po ako ng foreigner at dito sa Pilipinas namin napiling tumira. Gusto po sana namin bumili ng lupang tatayuan ng bahay, pero sabi sa amin, bawal siyang bumili ng lupa. Totoo po ba yun? At kung condominium po ay bawal pa rin? Salamat po. Opo, tama ang sinabi. Mismong ang nineteen eighty-seven Constitution ang nagsasabi na hindi pwedeng magmay-ari ng lupain sa Pilipinas ang individuals na foreigner. Ang layunin ng prohibisyong ito ay para panatiliin sa kamay ng mga Pilipino ang mga lupain natin. Dahil kung papayagan ng mga foreigners na magmay-ari ng lupa sa Pilipinas, maaaring maabuso ito at kayanin nilang bumili ng mga buong subdivision o syudad sa bansa natin. At hindi naman patas ito. Ang tanging exception kung saan na pinapayagan ang mga foreigner magmay-ari ng lupa ay kung nakuha ito sa hereditary succession o dahil ipinamana ito sa kanila. Kaya kung bibili man ng lupa sa mata ng batas, ikaw lang ang pwedeng magmay-ari nito. Sana hindi mangyari ito sa inyo, pero sa maraming kasong dinesisyonan ng Supreme Court natin kung saan naghiwalay ang mag-asawang Pilipino at foreigner at sinubukang i-claim ng foreigner ang share nito sa lupa, sinabi ng Supreme Court na imposible ito dahil hindi kailanman maituturing na owner ang foreigner pagdating sa bilihan ng lupa. Pero iba naman ha pag uh, condominium unit ang pinag-uusapan. Ayon sa Condominium Act o R A four seven two six, pwedeng bumili ng condo unit ang foreigner. Ang limitasyon lang sa buong condominium project, dapat sixty percent nito ang reserbado para sa mga Pilipino. Sana nakapagbigay linaw ang sagot na ito sa desisyon ninyo kung paano bibili ng lupa o condominium. Share nyo to sa mga kapwang may asawang foreigner. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk sa w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na mga kakampi. This channel is for you.